Is that tenable ba yung sinasabi niyong political judo and hitting China where it would hurt most economy? O baka naman kung sakali mangyari yan, is it really because of what they're doing sa South China Sea tsaka sa West Philippine Sea? What do you think, guys?
Hindi, alam mo, Christian, tama yung ginagawang bagong strategy ng ating gobyerno, no? Yung transparency na tinatawag nila, no? Kasi alam mo, no panahon ni Duterte, tinatago lahat eh. Ayaw nga nilang papuntahin tayo dun sa West Philippine Sea. Ngayon, sinasama na ng Coast Guard yung ating mga reporter, no? Sinasama na dyan sa Ayungin at sa Scarborough Shoal, sa Bounty Masinloc, para ipakita ang ginagawang panghaharas at pangbubuli ng China. Ano bang ibig sabihin nito? So, na-expose yung ginagawa ng China at alam mo naman ang China, sa kultura nila, eh ayaw nilang sila ay napapahiya, di ba? Sa kanila, ang importante ay mukha, no? Eh ngayon, ha, pag pinapakita mo yung ano, ginagawa nila ron, eh para silang sinasampal sa mukha, no? Kaya malaking bagay po yan na hinihiya natin ang China. Sabihin natin hindi tayo gumaganti sa kanilang water cannon, inihiya naman natin sila sa ginagawa nila. At yan eh, mas masakit, no? Ayaw nilang tanggapin yan.
Ilagay nga natin sa is ano, padagdag na rin, no?
Halimbawa,
Secretary Llamas. Kasi si Secretary po, kagalang-galang yan, no? Kasama po <laughs> siya dun sa ano, delegation na nagpunta po sa The Hague nung isinampa po yung arbitration case in 2013, no? Pakisagot na rin po ito, no? Ayan, nangungupo po tayo. Gaano ba katindi yung tama?
kinakabahan ako pag nangungupo ka eh.
<laughs>
Parang may nakaamba na ko eh, na Patriot missile.
Parang <laughs> parang ano, no, parang tutusukin sa tagiliran eh, no?
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi, yung ano, gusto ko lang ipaintindi sa mga viewers natin kasi totoo yung sinasabi ni Mogs eh, no? Importante sa kultura ng China yung ano, saving face. Kaya napahiya nga raw sila nung nagsampa tayo ng kaso ng 2013 at nanalo tayo ng 2016. Pero kayo bilang talaga involved dun sa ano, sa delegation na yan at saka sa administrasyon na yon, gaano ba katindi yung tama in terms of hiya sa China nung naipanalo nating arbitration case?
Matindi, no? Matindi. Dahil yun yung problema pagka ang kalaban mo mahina at ikaw ay malakas, no? Doon effective ang political judo eh. Hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Halimbawa dito sa Christmas convoy last December, galit na galit yung China, no? Dahil hindi nila alam paano nila haharapin yung mga bangka, mga bapor na may dalang Belen, may dalang Dalang parol, may dalang Santa Claus, may dalang mga regalo, no? Parang kaya nilang harapin yung Coast Guard, kaya nilang harapin yung resupply vessels natin. Ang medyo nanibaguhan sila, itong flotilla ng mga bangka na nakabihis Pasko, no? At meron pang Three Kings, merong mga may anghel, may Belen. Medyo nalito sila kung paano nila gagawin yan. At ma-monitor, meron, no?
May Santa Claus dun ba? Sorry, may Santa Claus ba nun?
Meron, dalawa na life size, <laughs> no?
Yung isa nakadamit ni Ronald Llamas.
So, nung <laughs>
<laughs> Si Ronald Llamas ba yung Santa Claus?
Oo, damit Santa Claus.
<laughs> Baka lalong inesente yung ulo. <laughs>
<laughs> So medyo nalito sila, no? At kung makikita mo yung impact sa global media, imagine mo hanggang February, lumalabas siya sa BBC, lumalabas siya sa Der Spiegel, lumalabas siya sa Le Monde, no? Yung kumbaga, yung pagkapanalo ni BBM hindi lumabas ng ganung katagal eh sa mga foreign media. Eh ito, isang ragtag na convoy, no? Kaharap yung hindi kwento ha, kaharap hindi Chinese Coast Guard ha. Ang kaharap hindi Chinese militia, ang kaharap Chinese Navy, no? Eh pinikap. Kaya yung sinasabi ni Mogs na transparency, yung dominant na tawag transparency, ibig sabihin pinapakita, no, yung actual na nangyayari. Alam mo ba, Christian, ito yung last December, yung first time na pinayagan ng foreign correspondents na sumama. Ito yung first time na pinayagan yung mga local at saka international media ng simultaneous telecast habang kaharap nila yung Chinese Navy. First time yung nangyari ah. So ngayon na-realize ng gobyerno anong ibig sabihin ng asymmetrical warfare, no? Dahil yung iba kasi hindi alam kung paano i-spell yun eh.
Asymmetrical. <laughs> Uy, marami raw magagaling na ano, no? May nababasa tayong mga kolumnista na todo yung tanggol sa China. Yung mga nagpo-forward sa atin eh, no?
Oo, di ba? Yung sino yung pangalan nun? Yung taga Manila Times? Yung kanina na
Hindi ko alam eh, pero may mga nababasa ako eh.
kinompa, pinagmalaki pa na kinumpara yung mga makapili, yung mga collaborationist ng World War II, no? Na kaya daw hindi nawasak ang Manila nung in-invade tayo ng Japan ay dahil yung mga collaborationist ay binuksan ang Manila sa mga Hapon, no? Dapat daw ganun din ang gawin natin sa China, no? Ano pangalan nun?
Okay.
Yung columnist sa Manila Times.
Hindi
Yun sinabi niya sa column niya kanina.
ko maalala eh. Pero sige, iti ano natin.
Oh, ibig sabihin proud na proud. Proud na proud sa kataksilan.
Oh. Ito nga, i-contextualize nga natin yung discussion na to, no? Kasi in history, lagi may ganyan, no? Di ba ang term dyan, pacifists? Tama ba?
Hindi, capitulationist.
Uubra ba yun? <laughs>
Capitulationist. Iba yung pacifist sa capitulationist, no?
<laughs>
Oo.
<laughs> Diniretso eh. <chuckles> Nag-ano nga tayo, nag-hold back nga tayo dati.
Oo. <laughs> Eh, pinapaganda mo pa eh, no?
<laughs> Hindi, ano ba tingin niyo dyan?
Lapit na ako magduda sa'yo.
Alam mo naman tayo eh.
Baka bigyan na rin kita ng bayong.
Siyempre, ano tayo, pro-China tayo eh. Kayo kasi gusto niyo giyera eh. Diba? Puro giyera gusto niyo eh.
<laughs> Oo.
Diba?
Sabi nga ni Kit Tatad, kwan daw eh. Pumapasok daw tayo sa nuclear war. <chuckles> Basahin mo yung column ni Kit Tatad kanina.
Ganun ba? Eh,
Yun daw, nuclear war daw. Nuclear war.
paano bang gagawin dapat dito sa China? Titihaya na lang tayo? Ganun ba? Tatanggapin na lang natin yung pambubuli.
Siyempre. Gusto mo bang tamaan ka ng nuclear weapons ng China? No?
May tawag ako sa ganyang argument eh.
Wala, ibigay na lahat yan.
Sabi, ang tawag ng mga millennial dyan tsaka ng mga Gen Z, woo, that escalated quickly.
Oh. <laughs>
Nanindigan ka lang, nuclear warfare na, no? Marami naman nangyari in between.
Oo.
Oo. Kaya pala, Mogs, paano ba natin dapat anuhin yan?
Oo. Si Kit naman, no? Kasama pa natin sa Varsitarian yun. <chuckles>
Oh, editor-in-chief yun. Oo. Mogs, si Mogs kasi
Oo.
Wala naman tayong nuclear eh.
nagsalita.
Paano tayo papasok sa nuclear war eh? Wala tayong nuclear.
The US daw eh. Ano, Secretary, si Mogs, ano yan, nagsalita yan recently.
Wala nga tayong nuclear power eh.
<laughs> Bibida ko pa si Mogs, ha?
<chuckles> Oy, meron tayong toxic weapons.
Teka lang. Oh. Ano?
Meron tayong Pasig River.
Kasalanan ni Christian yon.
Pag nilagay mo yun sa water cannon, aatras yung Chinese Navy.
Ako sinugo.
<chuckles> Hindi, si Mogs nagsalita yan sa kasama natin sa mga kabaro natin sa media, no? Organized by the National Task Force on the West Philippine Sea, tama ba? Mogs?
Tama. Kasi
NTF.
Oo.
sinugo mo ako ron.
Oo. <laughs> Nagtanong sila eh. Mogato. <chuckles> Automatic yan. Oo. Kasi actually, secretary, pinapamigay ko yung number niya. Sinusulat ko pa sa upuan sa bus. Tsaka sa mga pinto sa CR. <chuckles> Hindi ko pa ginagawa sa iyo, Mogs. <laughs>
Kaya pala ang dami tumatawag sa akin.
Mga walang ano, no? Walang paalam, no? Talagang tatawag na lang. <chuckles> Hindi, ano bang tingin mo dyan, Mogs? Paano ba dapat effectively kina-counter yung narrative na yan? Kasi ang talagang biggest propagator ng narrative na yan, yung war narrative na pag nanindigan tayo, gusto nating giyera, eh yung dating Pangulo, diba, Rodrigo Duterte. Eh hanggang ngayon talagang ano yan, nagre-reverberate yan eh.
Well,
Paano ba dapat kina-counter yan?
alam mo, dapat ang ating mga journalist, no? At sinabi ko nga kahapon to, na itama natin yung mga maling konsepto na magkaagera dahil meron tayong ginagawa laban sa China dyan sa West Philippine Sea. Eh alam mo, sa ating saligang batas, eh ni-renounce natin ang war as an instrument of national policy.
Kasi po ang Pilipinas ay very peaceful people, no? Wala po tayong kaaway. Kakampi po tayo ng lahat. At ipinaglalaban lang natin yung ating karapatan. Ngayon, yung pagtayo ba at paglaban sa ating karapatan, ay yun ba ay gera? Hindi po. Kasi yung ibang bansa ginagawa din yan. Tingnan niyo yung Vietnam, yung Indonesia. Eh sa Indonesia nga, pinapalubog pa nila yung mga Chinese fishing boat. Hindi naman sila ginigera ng China. Di ba? Yung Vietnam, nakipagbanggaan ng barko dyan sa kanilang karagatan. Hindi naman sila ginigera ng China. Eh ito kasi yung China, nanakot lang. No? At ngayon, yung pananakot nila, eh ini-echo nitong mga trolls at ng mga politiko na maka pro-China, no? Itong sila Pangulo Duterte at iba pa ang mga halal ng bayan na nakita ko nga si Senator Robin Padilla eh kamping-kampi rin sa China, no? Mali po yan. At tama po natin yung konseptong gera agad ang ating hinahanap.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.